Idol, may nagtatanong sa atin kung pwede ba ang gawa ng video kung paano maglagay ng bus relay sa ating ilaw ng ating sasakyan. Ito na po mga idol. Ito ang kanyang relay. Tapos ang twelve volts at twenty-four mga idol, uh, magkatulad lang po sila ng koneksyon. Same lang po sila ng koneksyon. Ang twelve volts at ang twenty-four na relay. Uh, Uh, gawa natin ng video mga idol. Uh, sana tapusin nyo at mag-subscribe po kayo sa aking munting channel po mga idol. Ito na po ang koneksyon natin mga idol. Pinakauna, maglagay tayo ng fuse holder dito sa ating positive ng battery. Tapos papunta po siya sa ating relay wire. Ang porma ng ating relay wire mga idol, kung nakikita nyo, tingnan nyo itong pormada ng ating sakit sa relay. Itong ating wire nakapunta po sa battery na dinaan natin sa fuse ay nakakupol po, nakadikit po ang dalawa. Ito, tingnan nyo ma maigi, nakadikit po ang dalawa papunta po sa positive ng battery natin. Tapos yung isa, itong sa kabila, yung itim, papunta sa ating switch. Ang switch naman natin ay papunta sa ating battery ground or negative. Ito po siya. Tapos itong itong pula mga idol, kung nakikita nyo itong pula, red, papunta sa ating ilaw. Ang ilaw natin, positive sa ilaw natin, sa ating bulb. Tapos ito namang gitna, yung kulay blue, ay pwede nating i-condemn na lang, huwag na natin gamitin. Ay switch natin mga idol. Ayan mga idol, umiilaw na siya. Uh, nag-lights on na siya. Tapos tingnan nyo maigi yung porma ng kanyang sakit. Itong green at saka yellow, dikit natin papuntang fuse. Ang fuse papuntang battery, positive. Tapos itong kulay itim sa kabila, sa switch natin. Tapos ang switch natin papunta sa uh, negative. Tapos itong nasa, nasa gitna, ito mga idol, ito, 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 uh, katabi ng gitna, itong itim, uh, pula, papunta sa ating ilaw. Yun ang ilaw natin, positive. Positive ng ating ilaw. Tapos automatic naman pong may ground ang ating uh, ilaw papunta sa ating battery pag nakadikit sa body. Ayan mga idol, ito po siya ang pinaka-importante. Tingnan nyo ang kanyang sakit, ang porma, kasi uh, magkaiba ang kulay ng mga sakit ng relay. Ang porma lang natin, tingnan natin. Uh, tanggalin natin ang relay ha.
Itong dalawang to, ito, papunta sa kanyang fuse na positive ng battery. Kailangan idikit ang dalawang ito. Tapos ito, ito, papunta sa kanyang ilaw. Itong ilaw niya to, ito. Tapos itong, ito mga idol, ito siya, papunta sa kanyang switch. Itong switch niya. Napakadali mga idol. Tingnan nyo maigi ang sakit mga idol. Oh. Uh, green na nakakupol at saka yellow papuntang positive. Ayan mga idol. Pula papuntang suga. Uh, itim papuntang switch. Ayan mga idol. Maraming salamat. Sana mag-subscribe po kayo sa aking channel.